Si Sarah ay isang overweight na teenager na madalas tumulong sa tindahan ng karne ng kanyang magulang. Sa labas ay grupo ng mga kabataan. Ang mga kabataang babaeng ito ay ang kanyang mga bully na walang awang pinagtatawanan ang kanyang timbang. Siya ay laging nakadistansya mula sa mga batang babae, lalo na kina Maka at Rocky, kahit na si Claudia na dating kaibigan ni Sarah ay kasabwat din sa pangungutya sa kanya. Pero bago yun, kailangan ni Claudia na bumisita sa shop ni Sarah para mamili ng utos ng kanyang ina. Pumunta si Claudia sa butcher shop. Sumama din si Rocky para mabully niya si Sarah. Dahil ang pamilya ni Claudia ay regular customer nila, tinanong si Sarah ng kanyang ama kung gusto ba niyang pumunta sa festival at sinabihang lumabas siya at mag-enjoy. Matapos niyang tanggapin ang kanyang binili, ay umalis sila sa tindahan. Habang nasa tindahan sila, si Rocky ay gumawa ng video. Pinakita ni Rocky ang video kay Maka at Pedro. Nagpost din siya ng picture ni Sarah kasama ang kanyang mga magulang sa kanyang social media gamit ang hashtag na The Three Little Pigs. Nairita si Sarah nang nakita niya ang post. At sa hindi sinasadya ay na-like niya ito. Sa oras ng tanghalian, habang sila ay kumakain, si Sarah ay walang gana kaya tumingin ito sa telepono at nakita ang kanyang mga bullies na nag-enjoy sa pool. Habang pinapatulog si Sarah ng kanyang ina, ay naisipan niyang lumabas at magpunta sa pool. Alam niya na ito ay ang perpektong oras upang pumunta sa pool dahil wala masyadong tao at para iwasan ang mapanghusgang tao. Nang palapit siya sa pool, may biglang sumulpot na lalaki mula sa tubig at natigilan siya nang makita ito. Hindi niya inaasahan ang sinuman naroroon sa oras na iyon. Dumating sina Maka, Claudia at Rocky sa tabi ng pool. Sinabihan ni Claudia si Maka na umalis na, pero hindi kayang kaligtaan ng dalawa ang magandang pagkakataong ibully si Sarah. Hindi lang siya tinawag na piggy kundi binansagan din na ang di kilalang lalaki ay ang kanyang kasintahan. Si Sarah ay hindi nakatiis at sumisid sa tubig habang ang lalaki ay umalis sa pool. Patuloy pa rin ang pangungutya ng dalawa at pisikal na sinalakay si Sarah. Habang sinubukan nilang hawakan siya, tumungo siya sa ilalim ng tubig. Ginamit nila ang net para hulihin si Sarah. Sumisid siya ng mas malalim sa tubig at napansin niya ang patay na lalaki na nakatali ang mga kamay. Ang dalawang bully ay tumakbo kasama ang mga gamit ni Sarah at inutusan din nila si Claudia na dalhin ang tuwalya ni Sarah. Naiwan na walang ibang suot kundi ang swimsuit. Tumatakbo si Sarah patungo sa bayan.
Habang siya ay naglalakad, may sasakyan sumusunod sa kanya at tinawag na kawawang babae. Ang mga lalaki ay umalis at iniwan si Sarah. Gayunpaman si Sarah ay nagpatuloy at dumating sa truck ng Backwoods, nakita niya ang puting van na nakaparada sa gilid. Sa ilang metro narinig ni Sarah na umandar ang sasakyan. Nakitaan niya ang lalaki na hinila si Claudia papunta sa van. Tumingin ang lalaki kay Sarah at itinigil ang van. Si Claudia ay nasa loob ng van na nagmamakaawa sa kanya na tulungan siya. Binuksan ng lalaki ang front door at nag-iwan ng tuwalya. Nagbalot si Sarah ng tuwalya at tumakbo papuntang bayan. Pagdating niya sa bahay dumiretso sa banyo at nag-shower, nalala niya ang sigaw ni Claudia sa kabila ng pagtawag kay Sarah. Ang ina ni Sarah ay pumapasok sa banyo. Nang makita niya ang kanyang anak na natatakpan ng sunog sa araw, kaya nalaman niya na si Sarah ay palihim na lumabas at nagtungo sa pool. Kaya sinabihan siyang maglagay ng lotion at pumunta sa shop, pero sa halip si Sarah ay pumunta sa kanyang kwarto kumain ng kanyang paboritong merienda. Muli siyang tumingin sa post ni Rookie at minumura siya ng mga bullies. Nakita niya si Pedro at nang magtama ang kanilang mga mata ay bigla siyang nagtago. Pagkatapos ay pinapunta siya ng kanyang ama sa tindahan upang bumili ng tube light para sa store nila. Napansin niya ang friendship bracelet nila ni Claudia, kaya agad niyang ginupit ang pulseras bago lumabas ng tindahan. Samantala, hindi namamalayan ni Sarah na sinundan siya ng isang lalaki sa tindahan at pinulot ang sirang bracelet. Ang misteryosong pangyayari sa pool ay naging usapan ng bayan. Sa labas mismo ng tindahan ay sinalubong siya ng ina at tinanong kung alam niya anumang bagay tungkol dito. Pagkatapos ay kinakaladkad siya at pumunta sa pool para hanapin kung ano ang nangyari. Si Sarah ay nagsimulang kabahan nang makita ang pulis at ibang tao na nagtitipon doon. Nalaman nila na ang lifeguard ay patay na at ang waitress sa pool ay nawawala. Nang makita ang patay na katawan ng lifeguard, si Sarah ay sumuka sa pool. Sinabihan ng kanyang ina ang pulisya na ang anak niya ay nagpunta sa pool. Tinanong si Sarah ng opisyal kung may nakita ba siya kakaiba noong nakaraang araw. Nagsisinungaling siya at nagsasabi sa kanila na hindi siya nagpunta sa pool, sa halip ay sinabi niya na pumunta siya sa ilog. Pinipilit ng ina si Sarah na sabihin ang totoo, ngunit si Sarah sumabog sa galit at sinabing ang mga babae ay tinatawag siyang Piggy kaya hindi siya pumunta sa pool.
Sa hapagkainan, ipinaalam ng ina ni Sarah sa ama na si Claudia, at ang mga kaibigan nito ay binubuli ang anak dahil sa sobrang timbang nito. Ang ina ni Sarah ay nasaktan nang si Sarah ay sumigaw sa kanya at sinabing wala siyang ginawa tungkol dito. Ang ina ni Claudia na si Elena ay bumisita sa bahay ni Sarah para tanungin siya kung may alam tungkol sa kung saan si Claudia. Ngunit ngayon na alam na ng ina ni Sarah na isa si Claudia sa nang-aapi sa kanyang anak, ay agad niyang pinalaya si Elena. Nang hindi niya mapakalma ang sarili at hinahanap ang kanyang comfort snack, ngunit naalala niyang hindi siya bumili ng merienda, gayunpaman isang pakete ng merienda ang nasa bintana, siya ay natakot. Pagkatapos ay pumunta siya sa kanyang kapatid at kinuha ang kanyang laptop, ngunit hindi siya pinapayagang gamitin ang laptop. Kaya dumiretso siya sa kanya ama at ibinulsa ang kanyang telepono. Sa gabi ay nagpunta siya upang hanapin ang kanyang telepono na nasa backpack niya na kinuha ni Maka. Tinatawagan niya ang kanyang telepono. Tuloy ang kanyang lakad at napunta sa kakahuyan at sa kanyang daan nakita niya ang mga tumalsik na dugo sa isang malaking boulder. Sa malapit ay narinig niya ang kanyang telepono. Nang makarinig siya ng ingay ng sasakyan ay agad siyang hinila ng lalaki. Tinipon ni Elena ang mga magulang ni Maka at Rocky at dumating sila sa kakahuyan nang hinahanap ang telepono ni Claudia. Nang medyo malapit na ang mga magulang, sina Sarah at ang lalaki ay nagtatago. Mahinang hinawakan ng lalaki ang mukha ni Sarah at tinakpan ang bibig niya para hindi mag-ingay. Pagkatapos ay umalis ang lalaki at si Sarah ay naiwan. Nakarating din sina Elena, ngunit di nila natagpuan sina Claudia. Napasigaw sila nang makita ang isang patay na katawan at nagtungo sa direksyong iyon. Si Sarah ay nakarating ng bahay kung hinanap ng ina ang telepono ng ama. Nakita niya ito sa sahig at kanyang pinulot. Pagpasok niya sa kusina ay nahuli si Sarah na nakatago sa likod ng pinto, ngunit ang akala ng ina ay kumain ng palihim, kaya siya ay napagalitan siya. Pumasok siya sa kanyang silid at tumingin sa telepono nang nakaramdam ng kaba. Para maibsan, ay sinimulan niyang pasayahin ang kanyang sarili, at sa panahong ito ang tanging nakikita niya ay mukha agad ng lalaking iyon. Napatigil siya nang may marinig siyang ibinato sa labas ng bintana, at tinawag siya ni Pedro para mag-usap. Lumabas ang ina ni Sarah para isampay ang nilabhan, at may napansin siyang bahid ng dugo sa isa sa mga tuwalya. Sinabi ni Pedro kay Sarah na nakita niya ang video na noong nasa pool siya, kaya alam niyang nasa pool siya kahapon, at tinanong siya kung bakit siya nagsisinungaling. Ipinadala ni Claudia ang video sa kanilang group chat.
Sinabi ni Sarah sa kanya na muntik na siyang mamatay dahil sa kanila, pero nagmamakaawa si Pedro sa kanya na sabihin sa pulis ang totoo. Si Pedro ang dapat kasama ng mga babae sa araw na yon, kaya ang pagkawala ni Claudia ay isinisi sa kanya ng ina ni Claudia, at binanggit pa ni Pedro na maaari siyang makulong dahil dito. Kaya pinangako ni Sarah sa kanya na kapag siya ay inakusahan ng mga tao ay sabihin niya sa kanila ang tungkol sa pool. Si Elena ay kinakabahan nang makitang magkasama si Sarah at si Pedro. Si Elena ay nagsimulang gumawa ng isang eksena. Ang nanay ni Sarah na naglalaba ay nakialam. Inakusahan ni Elena si Sarah na may itinatago sa kaguluhan, natakot si Pedro, at sinabi niya sa lahat na si Sarah ang huling tao sa pool. Dinala silang lahat sa police station samantala ang pangyayari ay sinabing walang kwenta, kaya sinabi ni Sarah sa mga opisyal na palagi siyang binubuli ng mga babae, at noong nakaraang araw ay sinubukan pa nilang lunurin siya. Binanggit ni Juan na delikaw ang sitwasyon at buhay ang mga babae. Maaaring nasa panganib. Pinatahimik ng nanay ni Sarah ang lahat at habang nasa police station sila, ay pumasok ang killer sa bahay ni Sarah at inatake ang kanyang ama. Pumasok sila ng bahay at nagsimulang nagtalo sa harapan pinto, at ipinapakita ang tuwalya, at sinabing ito ang tuwalya ni Claudia. Nang simulang magtanong ang ina si Sarah ay nagalit, at nagsimulang sumigaw na kinamumuhian niya ang ina, at hinihiling na lahat sila ay mamatay. Hindi makontrol ng ina ang galit kaya hinampas si Sarah, pero nahawakan ng lalaki ang kanyang kamay. Sinasabi ng ina ni Sarah na tumakbo palayo, pero ilang segundo lang ay hinampas siya ng lalaki. Iniunat ng ina ni Sarah ang kanyang kamay papunta kay Sarah, pero hinila ng lalaki si Sarah at lumabas ng bahay. Sumakay ang dalawa sa sasakyan at binigyan si Sarah ng paborito niyang merienda. Hindi nila napansin ang toro sa kalsada at nabangga nila ito. Nahimatay si Sarah. Maya-maya ay binuhat ng lalaki si Sarah at pumapasok sa isang abandonang warehouse. Nang siya ay magkamalay, nakita niyang wala doon ang lalaki kaya siya ay naglakad-lakad. Nakita niya sina Claudia at Rocky na buhay pa. Sila ay nakatali at nakahang. Sinubukan ni Sarah na pakawalan ang dawala ngunit siya ay nabigo. Umiyak si Claudia at sinabing tumawag siya ng pulis. Nang marinig ni Rocky ang papalapit na sasakyan, sinabihan niya si Sarah na umalis. Nagtago si Sarah at dahan-dahan niyang inatake ang lalaki gamit ang kutsilyo. Ayaw ng lalaki na saktan si Sarah kaya binigay niya ang kutsilyo upang utusan na patayin si Rocky, pero biglang tumungo si Sarah sa lalaki. Biglang kinuha ng lalaki ang baril. Nabaril niya ang isang kamay ni Claudia. Kinuha ulit ni Sarah ang kutsilyo at sinaksak ang lalaki. Napatay ni Sarah ang lalaki. Nang makaligtas ang lahat ay umalis na si Sarah. Habang siya ay naglakad nakita niya si Pedro at sumakay ito.